Bagong taong si Hesus ang kasama. Parang panaginip lang ang lahat. Kung kailan lang pinagdiwang natin ang araw ng Pasko sa isang kislap matay bagong taon na naman. Parang kahapon lang nag-iba ang taon, ngayon bago na naman. Sa loob ng 12 buwan na puno ng taas babang mga karanasan, taong laganap ang krimen, trahedya, aksidente at hiwalayan. Pero pag si Lord minahal at pinili mo, hinding-hindi ka niya iiwan. Di ko pa rin maiwasang mamangha at magpasalamat. Kahit minsan nakakaranas tayo ng paghihirap at mga problema, ay heto pa rin tayo nakatayo at lumalaban pa sa kadahilan ng hindi tayo pinabayaan ng ating Panginoong Ama. Maaaring karamihan sa atin masasabi natin ang nakaraang taon ay di para sa atin. Meron namang iba ay masasabi nilang para sa kanila. Isipin natin palagi na sobrang blessed pa rin natin kasi nakaabot tayo sa taong hindi natin inaasahang ating marating. Kung buhay mo'y magulo sa nakaraang taon, ngayong bagong taon ayusin mo ng may ngiti sa mga labi. Kung noon buhay mo'y madilim, ngayon kulayan mo ng pananampalataya sa Diyos. Sundin mo ang liwanag na dala niya para maging liwanag ka rin sa iba. Kung noon kulang ka sa pananampalataya sa ating Diyos, ngayong bagong taon umpisahan mong ituon ang sarili mo sa Kanya. Maging uhaw ka sa salita ng Diyos at asahan mong may magandang mangyayari sa buhay mo. Kung noong nakaraang taon na puno ka ng problema na nakapagpahina sa iyo, ngayon kung may pagsubok na dumating, harapin mo ng may tapang at kay Jesus humugot ng lakas at nang mapagtagumpayan natin kahit anong hirap pa ang dumating. Kung noon, puro tayo mamaya na yan, may oras pa naman. Ngayong bagong taon, baguhin natin ang maling kaisipan. Kung gusto nating mapabuti ay huwag tayong magpapabaya, lalo na sa pag-aaral. Kung dismayado ka sa markang nakuha, pagbutihan pa sa susunod at huwag mawala ng pag-asa. Tipong aayaw ka, susuko na kasi walang mararating ang taong sumusuko ng basta-basta. Ipasa Diyos natin lahat at magtiwala sa plano niya. Kung malaki ang pananampalataya mo sa Kanya, mas palakihin pa ngayong bagong taon kasi siya lang dapat at wala nang iba. Ngayong bagong taon, magtiwala tayong andyan siya. Andito lang si Jesus ating kasama. Siya nang bahala. Ang gagawin lang natin ay kumapit sa Kanya at nang hindi tayo malaglag patungo sa walang katapusang pagdurusa.
Kaya simulan natin ang bagong taon kasama siya.